Hello guys, may nakita akong ano oh. Yung tawag dito, alupihan sa dagat. Oh, ay, hala. Oh. May alupihan ako guys, nakita sa dagat guys. Wala, katakot. <laughs> Hala, ano yan? Hala, ang haba. Oh, hala. Ay, ano yan guys? Nakita natin na yan. Ha? Oh. Hala, nagpahinga rin siya. Hala, nagpahinga rin siya. Mahaba guys. Mga kando sa may kabila. <laughs> Nakakatakot. Tara na. Let's go. Alis tayo dito. <laughs> So ayun na guys. Lakad-lakad tayo dito sa unahan. Lakad-lakad tayo dito sa unahan. Kay punta tayo doon sa mga kasamahan natin. Diba? Lakad-lakad tayo dito sa unahan. Medyo madilim-dilim na. Ayun si Kuya Nuli sa unahan. Si Kamar ayun. Yung nag-ilaw-ilaw na yun. Ayun si Carlo sa unahan. Yan na.
Ano pa ba? Kaya ito marunong maglangoy.
Dawat Kel. Kahuli siya ng dawat. Dawat ang kanyang nahuli.
Yung mga hari-hari niya, hindi pa naglabas yan.
Yung malalaki-laki na no. Yung sudsod ba yan, Kel? Dala rin yan ng ano? Dala rin yan yung maliliit na mga dawat? Oh.
Lahat yan.
Ha? Ay, ganun?
At mag-ano eh. Ang problema, hindi makasagad sa kanya kasi may damo. Kamaron lang yan.
Kakamaron lang.
Kaya, hindi nila mga yung danggalan dun.
Bakit kamaron talaga yan dyan pag mga sudsod, di ba? Ayan, Kel.
Yung kumang.
Uy! Ay.
Iba klaseng dawat yan.
<laughs> Kinakain ba yan?
Kinakain yan pag malalaki.
Ah, pag malalaki.
Ang tigas yan.
Oh. Kinakain pala yun pag malalaki.
Kahit maliliit. <laughs>
<laughs>
Lagi yan dyan.
Nasa batuhan lang pala sila, no?
Hindi yan talaga nagalayo sa bato.
Parang yung bato yun ng bahay na nila.
Ito guys, may magandang ano, klase ng corals oh. Di ba ang ganda? Ganda ng klase ng corals, di ba? Oh, ang ganda guys. Di ba ang ganda no? Ganda. May mga plankton. Plankton ba ang tawag dyan sa mga parang mga lumot-lumot na yan dyan. Ganda, oh, may mga butas pa guys oh. Di ba? Oh, di ba ang ganda? Ganda guys. Ganda, ganda. Tara, dito tayo sa unahan. Samahan natin sila. Ito guys, oh, dawat yun oh. Yan. Pero nasa ayun siya nagtatago.
Saan?
Ayun oh. Sa may likod ng bato na yan. Ayun oh, ito. Ayun.
Ay, mahirap pa rin.
Nasa bato lang nga. Diba?
Ayun pa.
Nagsiksik na. Wala na. Ito, may nakita tayong isda. Oh, so maliit siya. Maliit na isda. Ayan, oh. Maliit na isda. Hilo-hilo isda. <laughs> Yan oh, maliit na isda guys. Ito guys yung sinasabi ko sa inyo na masakit makatinik. Yan oh. Yan, makasakit makatinik yan guys. Pag matinik ka niyan, nako talaga yung ihi mo yan, kurusit-kurusit talaga. Sigurado. Pero yung ihi mo rin yung gamot dyan para mawala yung sinasabi nila na kamandag. Di ba? Tara, dito tayo sa unahan. Lakad tayo dito. Ito guys, oh, balat. Yan naman ang balat. Ano yung sinasabi? Mahal ang kilo niya ng balat, no Kel? Mahal lang. Mahal pero wala yung ganong kumukuha niyan dito. Kasi pinapatuyo pa yan, no Kel?
Oo.
Uy, ang ganda ng bato.
Ipahaba.
Diba may kala mo yung ano, bula. <laughs> Kala mo bula yung bato. Oh, di ba? <laughs> So tara, dito tayo guys sa unahan, lakad tayo. Ala, dito oh, may maganda ring corals dito oh. Maraming mga ano, shell sa ibabaw. Tara, lakad-lakad tayo dito sa unahan. Yan, sa pamaglalakad tayo guys, hindi natin talaga maiwasan na may magaganda tayong makikitang mga ano ba, corals. O, di ba ang ganda? Ganda guys ng corals eh. Talagang kakaiba sila. Ang ganda, di ba?
Yan. So yan pala yung ating second videos ngayon. Magagandang mga corals yung pinapakita ko sa inyo. Baka sa pangatlong episode nating panginginas guys, doon ko ipapakita sa inyo yung mga huli natin. Diba? Tapos sa gilid niya guys, puro mga ano, mga damo. Pero ang ganda niya talaga oh. Oh, diba? Oh, tara. Sa next tayo ulit. Katabi niya lang pala dito guys yung ano, may starfish. Ayan oh, may starfish. Sa unahan. Ayan. Tara, lakad tayo ng konti sa unahan. At ito pa guys, may nadaanan tayo sa ibabaw na ano, na corals. Diba ang gaganda? Ayun pa guys sa unahan. Oh. Tapos sa gilid niya puro mga ano naman, damuhan. Tara, lakad tayo dito sa unahan. Uy, ang dami na pala itong huling kasama ko isa. Oh, puro dawat. Oh. Oo nga no. May kasamang isda. <laughs>
Bitaw pa.
Pero buhay pa.
Buhay pa.
Buhay pa. <laughs>
Pasok na.
Oh. Pasok dyan sa, pasok yung pinana niyang isda dyan sa loob guys. Nandiyan sa loob. Hindi na mahuli, hindi na makuha. Yun guys, yung isang kasama namin, si Gilang ba, ano, si Gilang Bang Pamana. Ang dami ng huli siguro nun. <laughs> Si Kiamar. Ayan, sa unahan lang namin oh. Yan, nasa unahan namin si Kiamar. Yung nag-ilaw-ilaw na yan. Ito guys, meron din ako ulit nakita pa na magkatabi na ano, magandang mga corals. Ito, may nakita ulit ako. Tignan nyo ba, ang ganda. O, di ba? Ganda ng ano, ng kulay dilaw. Tapos yung sa kabila naman, brown na may ano, may white sa ibabaw. Diba, ang ganda. Hmm? Ganda guys. Ganda nila, di ba? Gaganda ng mga corals. Sana ano, humaba pa yung mga buhay nila. Umabot pa ng mga taon-taon, di ba? Tara, dito tayo sa may unahan naman. Ayan pa guys, oh, meron pa dito sa unahan. Oh, di ba ang ganda? Yun, may isda pa. <laughs> Ayun na. Guys, may isda sa unahan. <laughs> Isda. Yan oh, sa unahan. Oh, di ba? Tapos ito sa tabi niya. Bahay niya siguro ito, ng isda. Ayan siya oh. Kar! Ito dawat. Dali.
Kar! Ay, wala na. Bilisan mo. Ayun o, dawat guys.
Ulit mo.
May iba yan.
Wala ko.
May isa pa yan dyan. May malaki-laki dyan. Eh, wala inangat. <laughs> Wala, laki ng umang oh.
Ano isda?
Eh, nagtago. <coughs> Wala na. Malaki-laki yan. Sayang.
Wala isa.
Ano ka? Ito guys, oh, may corals din dito sa unahan. Hindi pa. Ha? Mainit? Parang sa labay? Guys, meron dito. Baka maliit na ano yun. Diyan sa unahan. Oh. Isda. Ang dami rin sikad-sikad dito, no? Pak! Ay, nakawala. Ayan na. Ayun na.
Ang tama na siya. Sorry, ulit. Pang-apat na yan.
Yun na siya, oh. Ito guys, so corals din. Oh. Ayan, di ba? Ang gaganda ng mga corals talaga dito. Buhay na buhay, oh. Oh, yan, oh. Puro corals yan, guys.
Daming tayo mo.
Kaya nga, ang daming tayong dito.
Ano?
Puro corals, guys. Ang gaganda. Oh. Tapos may tayong pa. <laughs>
Ano?
Tara, lakad tayo dito sa unahan. Maraming tayong dito, guys. Wala, may butiti. <laughs> Ay, say butiti. Ayan, oh. <laughs> Oh, di ba? Butiti tayo <laughs> kita, guys. Ayan, oh, butiti. Ang ganda. Hello, hello. <laughs> Kamusta, kamusta? Harap ka dito, dali. Harap ikaw dito, dali. Hello, ang gundo-gundo niyo, oh. Luy. <laughs> Ala, ala, ala. Nag-stay na siya dito. Ganda, guys, oh. Bye. Diyan na siya nagpwesto. Parang karatungan man. Maraming tinik. Karatungan nga. Diba? Ito yung bahay niya, guys. Oh, sa may mga corals, corals. Ito siya. Ganda.
Bahay niya ito siguro dito sa may mga ano, corals. Di na siya nag-alis dito kasi dito na talaga siguro yung bahay niya. Uy, kaganda oh. Ikot-ikot lang siya. Hello, hello.
So dito, hanggang dito lang guys ang ating video. Hanggang sa muli. Paalam!